Hi mga ka-emsh! Medyo hindi maganda ang panahon ngayon, maulan, at may class suspension dahil sa volcanic smog. Dahil medyo malamig ang panahon, magluluto ako ng nilagang baka. At gusto ko lang ding itry itong bagong bili naming Kalan de-used Oil. Habang pinapalambot yung baka, sinabay ko nang nilagay yung sibuyas at pamintang buo, tapos tinimplahan ng patis. Nung super lambot na yung baka, tsaka ko nilagay yung mais. Tapos mga ilang minuto lang, tsaka ko nilagay yung patatas. Siyempre, nung lumambot na yung patatas, nilagay ko na rin yung Baguio beans, lots of repolyo, yung pechay Baguio at dahon ng sibuyas. Tapos tinimplahan ko lang ulit ng asin. Pinakuluan ko lang saglit, tapos yun na, luto na siya. Ito yung kalan de-used oil. Pero hindi lahat ng used oil ay pwede dito, kagaya ng cooking oil. Ang pwede lang dito ay yung used oil ng motor o ng mga sasakyan. Ganito ang paggamit. Lagyan nyo lang yung butas na yan ng used oil. Tapos gagapang na siya dyan. Ayan o, may tumutulo. Tapos yung nakikita yung red na yan ay pinaka on and off niya. Tapos gagapang na yung langis dyan. Pag pumatak na yung langis sa mismong burner, lagyan nyo lang ng mga dalawang pirasong tissue. Tsaka nyo ngayon sindihan. Ito naman yung blower niya. Siyempre, di kuryente. <laughs> Ito naman yung fan speed control niya. Opinion ko lang to ah. Pang outdoor lang to. Dahil used motor oil nga siya. May konting amoy tambucho kapag pinatay mo na yung apoy. In fairness, hindi naman lasang tambucho yung nilagang baka. Opo, nakatikim na po ako ng tambucho. Charot lang. <laughs> Dahil sa kalan na to, mukhang makakatipid na ako sa gas ngayon. Okay, kung nagustuhan nyo tong video na to, please follow, like, comment, and share. Thank you!